Pat Bev hype nga sa ginawa niya sa Lakers, magsusuntukan pa sila ni Austin Reaves sa laban. Kakaiba nga mga idol ang nangyari dito sa Lakers against sa Sixers. Lakers versus Sixers, two teams from different conference magharap ngayong araw. Let's start na agad sa first quarter natin. Anthony Davis active early mga idol, six points agad para nga sa Lakers. Tas sinamahan pa ng three-pointer ni LeBron para magkaroon ng eleven to six lead ang visiting team sa umpisa. Pero hindi naman nagpahuli sina Joel Embiid at ang Sixers at eventually mga idol lumamang pa nga sila sa long shot na ito ni Tyrese Maxey, sixteen to thirteen. Matapos niyan, hindi pa pala tapos <laughs> ng Philly dito. Gumawa pa sila ng matinding twelve to two run, lalong ibinaon ng Lakers. thirteen point lead mga idol, kaya timeout muli si Darvin Ham. At hanggang sa pagtatapos nga ng quarter natin, inalagaan ng Sixers ang thirteen point lead nila at meron nga silang thirty-two to nineteen lead after twelve minutes. Second quarter natin, LeBron with an easy layup sa umpisa, kaso depensa ang kanilang problema dito kaya't lalong umarangkada ang opensa ng Philadelphia. Kaya't bigla nga silang nagkaroon ng forty-three to twenty-five lead sa mga dayo. eighteen point lead yan mga idol para sa Sixers. At ang angas nga dito ni Pat Bev, hype matapos ng kanyang ginawa. LeBron frustrated naman. Disastrous second quarter ang nangyari sa Lakers mga idol, turnovers and misses ang kanilang ginawa, samantalang ang Sixers ay raining three-pointers at ayaw nga nilang magmintes mga idol at yan ay coming from their second unit. fifty-four to thirty-one na tuloy mga idol ang score, twenty-three point lead para sa home team. And throughout the quarter mga idol, hawak ng Sixers ang lamang, umabot pa nga ito sa twenty-five point lead. Pero salamat nga sa seven straight points ni Austin Reaves at sa fourteen to four run na ginawa ng Lakers sa huling mga minuto, biglang naging fifteen point game na lang ang laban mga idol matapos ng dalawang quarter. Dito naman sa ating third quarter, palitan nga ng basket ang dalawang team sa umpisa. Pero ang Lakers ang nakinabang dyan at nababa nila to eleven point lead na lamang ang advantage ng Sixers after ng three-pointer ni Taurean Prince. Pero hindi nga pumayag ang Sixers dyan at bumawi nga sila at binalik yan to seventeen point lead muli. Timeout ang Lakers. Bumalik pa nga yan sa twenty point lead mga idol at itong Lakers patuloy pa rin pinoproblema ang kanilang depensa turnovers, kaya't hirap nga silang makadikit na muli dito sa Sixers. Away pa sina Austin Reaves at Patrick Beverley dito mga idol, nagkakainitan. At buong third quarter nga kagaya lang ng nangyari sa first half. It's all about the Philadelphia seventy-sixers. Yet up sila ninety-eight to eighty after three quarters. At sa fourth quarter natin, lalong nawalan na ng pag-asa ang Lakers na kumambak. Naging twenty-seven point game na ito mga idol. At ang kakaibang nangyari dito sa Lakers laban sa Sixers ay ang Sixers na only shooting thirty-six percent from the three-point line sa season, suddenly shooting fifty-one sa three-pointers. Kaya't no chance talaga ang Lakers dito, mga idol, na manalo sa Sixers because they catch a team on their best shooting night. Sa sobrang kakaiba nga nito, mga idol, pati si Patrick Beverley shooting fifty percent from the three-point line. Kaya't kumain na lang itong si Coach Darvin Ham dito sa fourth quarter.